Yan ang aming mga nahunting sa Bulacan. Yung iba hindi pa nahugasan. Ito munang maliliit. Yung malalaki hindi pa. Yan. Ang aming mga nakuha sa Bulacan na pinaghuntingan namin.
Yan po.
Maliliit pa lang to. O, ikaw de.
Mga bro. Ito po mga bro, mga sis, hunting po namin ni Sis Liza. Ang ginawa ko po dito ay ibinabad ko po sa tubig na may asin, tapos Ariel na sabon, tapos nilinis ko po.
May asin at saka sabon.
Yung iba po ay hindi po po nalinis eh. Ma, siyempre, nakabaon po sa lupa, madudumi pa po. Pero pag nalinis na po yan, maganda na.
Malalaki din yun.
Oh, yan po. Ito po, nakuha to ni Sis Liza. Yan po, oh, napakaganda mga bro, mga sis. Yan po. Oh. Yan, si Sis Liza po nakahunting nito. Dahil nang pag naghahunting nga po kami, wala nang pakialaman, <laughs> kanya-kanya na po kami. Tapos makikita na lang po kami doon sa isang lugar din. Hiwa-hiwalay po kami. Ganun po talaga kami pag naghahunting. Yung hindi yung dikit-dikit kami. Kailangan bawat sulok mong yun, pupuntahan namin, iikutin namin. O, yan nga po, naipagkaloob po sa amin ni Sis Liza, pinagsama na po namin. Yan, ito po, ako po nakakuha nito. Ayan, ayan po, yan. Tapos ito po din, ayan, nakuha ni Sis Liza. Ang ganda po, mga bro, mga sis. Ayan po, mutya ng ano, puso ng saging. Ayan po, ang ganda-ganda. Ayan po. Grabe, ang ganda. Oh. Yan, nahunting po yan ni Sis Liza. Tapos may nakuha po siyang kidlat, kaya lang, kumbaga siguro pag pagtama sa ano,
Ah, sala, malalim ko yan nahukay di ha.
oh, pagtama siguro po doon sa may ilog, ayan, nahigop yung mga ano, lupa-lupa. Ayan, mahirap po siyang tanggalin, hindi ko po maalis eh. Binabras ko na nga po eh. Ayan, pero mutya po ng kidlat yan mga bro, mga sis. Ayan.
Magnetic yan, di ba?
Oo, tingnan natin, try natin mag magnet po. Ayan po. Oh. Ayan, magnetic po yan mga bro, mga sis. Ito po pala sa mga naniniwala lang po mga bro, mga sis. Yan po sa larangan po ng espiritual. Ayan po. Siyempre kasama po namin ang aming grupo, sina Ma'am Ria, tapos si Ibong, ako po, si Sis Liza, tapos si Tatay, si Tita Edith.
Tita Edith.
Ilan tayo?
Anim.
Sakay po sila ng, opo, sa ano, yung tricycle.
Karmatsog, tricycle ba? Na may sidecar.
Opo. Ako naman po ay single ng ginamit.
Sa aming motor.
Dati po po naghahunting kami doon sa lugar yun, nakasasakyan po.
Nakasasakyan. Eh, siyempre, pagod yung tao. May birthday.
Ay pagod na pagod po kasi si birthday boy.
Si Kuya Ulan.
<laughs> Si Kuya Olan po, yung asawa ni Maria, ay napagdesisyonan po na magmotor na lang po kami. Basta importante, makapaghunting.
Nakapagante.
Dahil namiss po namin ang paghahunting doon. Gawa ng isang taon po kami hindi nakapunta doon eh.
Isang tao na.
Sa Bulacan ni Sis Liza. Ay sulit naman po. Ayan, ang mga naibigay sa amin doon ng inang kalikasan. Siyempre, ng aming mga gabayan po. Oh. Tingnan nyo, kakaiba po yan. Oh.
Pangil ng kidlat po yan, nas-, natagpuan ni Sis Liza. Binigay po sa kanya ng mga gabay. Ayan po. Grabing ganda oh. Ayan. Ayan pa po. Marami pa po kami lilinisin. Tapos ito po.
Ito palang maliliit ang inuna namin.
Ito po lang mga, meron po yan po, mga bro, mga sis oh. Nasaan ba yun? Ayan din po, oh, itlog na naging bato. Ayan, kakaiba oh. Ayan. Nili-, nilinis ko na din po ito. Ayan po. Siyempre, kailangan din po natin i-cleansing. O, linising maigi bago ilagay sa altar o lagyan ng langis. Yan, mga kakaiba po yan, mga bro, mga sis oh. Itlog po yan.
Ito pa.
Naging bato. Tapos ito po ay ano siya?
Ito na naman ah.
Ayan po, ang isa po, ayan po oh.
Ayan. Oh, di ba? Crystallize siya.
Napakaganda. May pasensya na po kayo sa kuko ko ha. Medyo madumi. Ayan po oh. Napakaganda mga bro, mga sis. Ayan po oh. Oh. Ayan.
Kaya paano sasabihin walang mga mutya na mahahunting?
Mayroon po, basta lang po magtiyaga.
Basta magtiyaga. Kami nga eh, kainitan ng araw.
Opo.
Tirik na tirik ang araw.
Mm, grabe.
Nakaalis kasi tayo, ten thirty na eh.
Oh, yan po, tingnan niyo, yan.
Oh.
Si Sis Liza po na ako nito, oh, kahoy na naging bato.
Oh.
Itapat mo.
Ayan, oh.
Ayan po. Kahoy po yan na naging bato. Petrified ba? Yan, ito po. Kaya ganito, medyo basa pa po yan ng tubig.
Kasi katatapos lang hugasan, binanlawan.
Katatapos ko lang po, oh, yan, binalawan po. Binabad ko po ng ilang araw sa tubig na may asin tapos may sabon. Para po yung mga matitigas na lupang dumikit, lumambot, babrasin. Ayan, yun nga lang po yun.
Hmm.
Oh, kahoy na kahoy yan po yan, oh. Yun nga lang pong itong isang ito, yung sa kidlat nga po nakuha ni Sis Liza ay mahirap tanggalin. Siguro pagtama nga po doon, sa, humigop siya ng mga lupa. Ayan, oh. Pero maganda. Ayan po, oh. Napakaganda ng mutya ng kidlat, oh. Pangil po yan. Yung iba po, share pa rin po namin sa inyo mga bro, mga sis.
Hindi pa lang nalinis, binabad pa lang namin uli sa asin na may Ariel, yung malalaki.
Hindi pa lang po na, opo. Opo. Tapos ito po pala, oh, yan, oh, itlog na bato. Ah, itlog na malaki po yan, oh. Tingnan nyo. Yan. Ang laki, tika, atras mo. Hindi makita eh.
Oh.
Basa pa kasi. Hindi, pag ito po yung nalangisan, lalabas talaga yung magandang hitsura niya. Kaya lang, hindi pa po kasi nalangisan. Pag nalangisan po ito, ayan po. Itlog po yan. Na mga, ah, tingnan mo. Ilayo mo.
Mm.
Yan. Itlog po yan na naging bato mga bro, mga sis, malaki. Ayan po. Eh, parang may nabalatan pa ngayon dito banda. Oh. Yan. Basta ipapakita na lang po namin sa inyo yung mga iba pa po. Ito, si Sis Liza din po nakahunting yan. Yan, oh. Wow, grabe kaganda. Yan po, oh.
Yan, nakaganda no po mga bro, mga sis. Nakita naman po ninyo, may dala pa nga po wala ako doon ano, sako eh. <laughs> Biglaan po kasi. Ang dala na namin sako, tapos yung ano, tawag doon, plastic bag ba yun?
Pang plastic bag at saka pangkalaykay.
Mahirap kasi po pag ano, plastic bag, dapat talaga pag maghunting, ang dala ay ano, sako or eco bag.
Kasi nabubutas. Yan, ito nga di, ano nga to?
Yan, eco bag po yan. Si Sis Liza din po ito doon sa may ilog.
Hmm? Hmm.
Ayan po.
Sa ilog ko yan nakuha.
Ayan po. Ayan. Kasama po niya si Ma'am Rhea, silang dalawa. Kasi hiwa-hiwalay nga po kami. Minsan, opo, mag, magka, nagka, hindi po talaga maiwasan na hindi magkahiwa-hiwalay.
Nagpanagpo na lang kami doon, ha?
Siyempre, para maraming mahunting, kailangan bukod-bukod. Tapos may, kung saan namin iniwan ng aming mga sinakyang motor, doon po kami makikita-kita. Para siyempre, kailangan din po namin kumain, magmerienda, <laughs> iinom.
Hmm. Nauna ako at ang tsinelas ko eh, napigtal.
Opo. Napigtas. Opo.
Pareho.
Napigtas. Grabe.
Ayan, ito, nakuha ko to. Wala sila. Hindi ko alam kung nasaan sila.
Ah, yan po. Ayan.
Ayan.
Hiwa-hiwalay kami nun. Ganun talaga pag naghahunting. Kailangan hiwa-hiwalay po para masuyod yung isang lugar. Ay sa lawak na yun, hindi pa rin nga po namin halos nasuyod lahat kasi ang lawak eh.
Hindi pa namin nasuyod yun.
Eh, ay hapon na.
Ito pa de. Nasaan na ba yung isa?
Hapon na. Kaya
Ah, inilagay mo na pala doon sa altar yung isa.
oh, mm. Ito po, yan po, mga pangil din po ito mga bro, mga sis. Yan po, tingnan nyo. Napaka-cute niya. Yan oh, kulay green.
Hmm.
Yan.
Ito din, oh, nakuha ko to, di ba?
Oh, yan, ayan po. Oh.
Hmm.
Opo. Yan. Kulay green. Yan mga bro, mga sis.
Ito pa.
Tapos ito naman po ay petrified na kulay green. Ayan po. Si Sis Liza din po nakahunting nito. Ayan, mga bro, mga sis, ayan po. Oh. Petrified ako.
Tapos kunin mo yung nasa altar. Yun yung magkasabay sila na ano.
Ito na lang muna kasi lilinisin ko pa yun eh.
Ah, sige, sige, sige.
Ayan. Nakalagay pa nga po sa planggana ito. Ayan po. Oh. Basa-basa pa kasi siyempre kailangan ibabad po.
Yung medyo maliliit mo na inuna namin, yung malalaki na sa balde namin ibinabad.
Opo. Uh, opo. Ayan. Oh, katulad po nito eh. Mga bro, mga sis, ayan oh. Oh.
Hmm, may kristal sa bato.
Tingnan, tingnan niyo po oh. Ayan. Mga kristal nakadikit sa bato. Ayan po. Oh. Pero yung pinag... Ay, lumalabo. Pero yung pong pinagdikitan niya na bato ay magnetic. Tingnan niyo po. Kakaiba po rin yan mga bro, mga sis. Ayan po. Oh. Oh, ayan po. Oh. Tingnan niyo, oh, dumidikit yung magnet. Oh, ayan. Ayan po. Oh. Ayan. Talaga pong nag kami mismo ni Sis Liza naghahunting. Hindi po basta lang nagpapakita ng mutya.
Yan, oh.
Talagang totoo pong naghahunting kami. Ayan po. Nagtitiis po kami sa sikat ng araw, init. Ganun po.
Ambunan.
Oo, maambon-ambon minsan. Pero ganun po talaga. Siyempre, pagka maghahunting, titiisin mo talaga para mapagkalooban po tayo ng mga iba't ibang uring mutya.
Yung petrified wood mo na-crystallize na rin.
Ah, ito. Nasaan ba yan?
Yan yung malaki mo.
Ah, ito. Ito, ipakita ko muna itong isang medyo maliit dito. Ayan po. Oh, yan. Tingnan niyo po yan, oh.
Petrified wood po yan. Ang dami pong petrified wood doon sa lugar na yon. Talagang pag naghunting po kami, hindi nasisiro. <laughs> Yan po.
Hmm, hindi nag-expect ng kung anong makuha, kung anong makita.
Opo, hindi po kami, oh, kung anong, kung anong ipagkaloob po, eh, kuha lang kami ng kuha.
Sige.
Ayan.
Eh, hindi ka kasi nag-video.
Oh, kasi hindi po ako nag-video, si Sis Liza lang dahil yung cellphone ko po ano eh. Parang ano, lubat yata yun, hindi ko po kasi na-check eh. Eh, siyempre magkahiwalay po kami ni Sis Liza, hindi na po ko uh, yung kay Sis Liza pong cellphone nung dala, dalawa.
Lobat ang cellphone mo kasi hindi mo tinignan.
Dapat nga po nahiram po yung isa. Siyempre nagtiwala ako, yung pagtingin ko po lubat eh. Kaya hindi ko po na hindi na po ako nakapag-video. Na-videohan lang po nung nakita kami doon sa may ilog ba yun.
Oo, naghuhugas ka na.
Na nakakita pa po kami ng <laughs> ano, kabibi.
Ay, kabibi. Sayang nga hindi binuksan.
Oh, dapat nga po yung kabibi doon, binuksan namin, baka may perlas sa loob. Kasi sa tagal natin naghahunting doon, ngayon lang tayo nakakita ng kabibi.
Saka sabi ni Bunso, ano, yun daw talagang nag-aano ng perlas, yung ganong klaseng kabi, yung kabibi.
Oo. Sayang nga po, hindi kabibi na yun. Opo.
Eh,
Panoodin po niyo sa short video, nakita po niyo yun. Yung, ay, may video ka rin.
may video na rin. Oo.
Ayan po. At tapos ito pa, oh, kakaiba din ba ito? Ayan, oh. Ah, Jasper to.
Oo.
Ayan po, oh. Napakaganda, oh, di ba?
Ah, mayroon pa akong mas malaki.
Oh, parang nakikristallize na, oh, tingnan mo.
Wow. Kaya nga.
Ayan, yan po, oh, ang ganda po, oh. Ayan.
May short video ako noon, nagki-crystallize na violet, di ba?
Napa, ah, ayan, tingnan mo rin ito, oh.
Oo.
Oh, ayan po, nakuha na.
Anong tawag nga doon sa akin na yun? Petrified na violet?
Mm, ang ganda rin.
Ang laki yun.
Napakaganda po. Tapos ito din po, yan po mga bro, mga sis, ayan, oh. Oh, ganda, di ba? Marami po kami nakuha doon, awa ng Diyos.
Basta isa-isahin namin ipapaliwanag.
Mm.
Ito di oh.
Alin?
Ito.
Ah, ito, crystallized na ito. Sabi ko. Oo, crystallized din siya. Ayan po.
Dito.
Ayan po mga bro, mga sis.
Hmm.
Ayan, oh.
Crystal siya.
Opo. Si Sis Liza din po sa may ilog din.
Sa ilog ko yan nakuha.
Malawak po kasi kasi ngayon, 'di ba, parang medyo El Nino, yung pong tubig hindi ganong kalaliman.
Kaya nakakas nakakaapa kami.
Lalo na siguro po kung oh, opo.
Kaya lang may mas malalim pa rin eh. Kaya hindi namin napuntahan.
Opo, meron may lugar pa rin na medyo malalim. Ayan po. Oh. Si Sis Liza po nakatagpo nito mga bro, mga sis, ayan.
Yung sa'yo, crystal na rin eh.
Ayan po. Tapos ito po ay yan. Napakaganda po nito. Ayan oh. Tingnan niyo po mga bro, mga sis, yan. Ito po, oh, petrified. Ayan oh.
Wow!
Kahoy na kahoy po yan. Ayan po oh. Oh, pero bato na oh. Ay, yan. Tapos yung likod po niyo, tingnan niyo po mga bro, mga sis, yan. Kristal na kristal na po ang likod niya, no. Ayan, tingnan niyo po. Oh, di ba?
Mm.
Ah, grabe, ang ganda po. Pag ito ay na ano na tawag to, na polish. Ay, napakaganda po nito mga bro, mga sis. Pwedeng gawing mga bato ng singsing, bato ng mga hikaw, pendant.
Pendant. Sa bracelet.
Marami pong pwedeng lalabas dito. Opo, basta Mahilig lang po mag-ukit-ukit, yung ba? Mga creator, mga tawag doon, mga nag na nagkakar
Nagke-create ng mga ano, ng mga bato, nagka-cut ng mga bato, o carving.
carving ba ang tawag doon? Basta nakikita ko po sa YouTube yung mga iba, karamihan mga foreigner, ang iba naman mga Pilipino din. Pag ito po yung napalis, eh, napakaganda na po nito mga bro, mga sis, ayan po, oh. Tingnan nyo, oh. Kahoy siya pero nagiging parang ano na siya, amber. Noon, di ba?
Hmm.
Kagaya po na ako na Sis Liza, yan. Nandun po ito, hinukay ko po po ito, nakabaon. Bale, nakalabas lang po itong kaunting yan. Tapos, may panghukay, may dala po kaming bakal na maliit. Kung minsan nga, medyo yung ano pa, yung oh, sinsil.
Martilyo tsaka yung sinsil.
Ay, wala po kaming dala. Nakuha ko lang namin po ni Sis Liza. Tag-isa lang po kaming, kasi bakal na maliit.
Bakal.
Kaya kapag maghahunting, kailangan mayroon pong ganon. Tapos ang lalagyan natin sakong maliit or eco bag para matigay. Dahil sayang po minsan pag plastic.
Nabubutas.
Naglalakad-lakad ka na lang, hindi nyo napansin, <laughs> nahulog na pala yung nakuha nyo. Ay sayang naman ang pinagpaguran. Init-init pa naman. Oh, ay ito sulit na sulit po. Kaya masayang masaya kami ni Sis Liza at marami pong naipagkaloob sa amin na mga mutya po.
Hmm. Kaya nga.
Ayan po. Ayan, Sis Liza.
Yan.
Ayan.
Sa sunod na lang yung iba.
Oh, sa sunod na lang po namin, opo, ibabahagi yung pong ibang nakuha namin doon sa Bulacan po.
Isa-isa namin ipaliwanag. Oh.
Sa isang lugar sa Bulacan. Ayan po. Ah, yan muna po ang aming may share ngayon.
Ah.
Sa napadaan po pala dyan sa aming channel na hindi pa po nakasubscribe, pakisubscribe na din po at paki-like and share, lalo lalo po sa inyong mga kaibigan, kamag-anak, baka para po mapanood din nila ito. Yan po. Ito po pala ay inuulit-uli sa mga naniniwala lang po sa larangan ng espiritual at sa mga mutya. At shout out po pala sa lahat naming mga mahal na subscriber. God bless po sa inyong lahat at marami pong salamat sa walang sawang pagsuporta po nyo sa aming vlog ng aking kabiyak.
At ang pakiusap ko po sa inyo, huwag niyo pong i-skip ang ads. Yun na lang po ang pinakatulong niyo po sa amin. God bless po. Bye-bye. Ingat po tayo palagi. Ganda.